Unang bahagi, tanggapin mong tapos na. Alam kong masakit. Alam kong ang hirap paniwalaan. Pero ito ang totoo. Tapos na kayo. Hindi na ito phase. Hindi na ito trial separation. Hindi na ito isang misunderstanding na maaayos ng konting usap. Hindi ito tulog lang ng isang gabi na kinabukasan ay babalik siya at yayakapin ka ulit na parang walang nangyari. Tapos na. At kailangan mong tanggapin yan. Kasi habang ipinaglalaban mo ang isang relasyong, hindi ka na ipinaglalaban pabalik. Ikaw lang ang unti-unting nauubos. Habang umaasa ka na babalik siya, na mamimiss ka niya, na maalala niya lahat ng pinagsamahan niyo, ikaw lang ang naghihintay sa kawalan. Maraming tao hindi naman talaga natatakot sa ending. Natatakot sila sa pagtanggap. Kasi pag tinanggap mong tapos na, ibig sabihin kailangan mo nang harapin ang sakit. Kailangan mo nang tanggapin na wala na. At ang utak natin, programmed na umiwas sa sakit. Kaya kahit ilang beses nang malinaw na malinaw na wala na, pinipilit pa rin nating itanggi. Nag-iimbento tayo ng dahilan. Baka busy lang siya. Baka kailangan lang niya ng time. Baka sinusubukan ka lang niya. Pero sa totoo lang, sinasaktan mo lang lalo ang sarili mo dahil hindi mo kayang harapin ang katotohanan. Tanggapin mong tapos na dahil kung totoo ang pagmamahal, hindi ka niya ipagpapaliban. Hindi ka niya papakawalan. At kung iniwan ka niya ng walang paliwanag, ng walang effort ayusin o lumaban man lang, ang totoo niyan, pinili ka niyang mawala. At oo, masakit. Pero minsan, ang pag-amin sa sakit ang mismong simula ng paghilom. Parang sugat niyan. Hanggat hindi mo hinuhugasan, nililinisan, at tinatanggap na may sugat ka, hindi ito gagaling. Hindi ito kusa na lang mawawala. At kahit magkunwari kang okay, kahit ngumiti ka sa harap ng ibang tao, kapag mag-isa ka na lang, bumabalik ang bigat kasi hindi mo pa rin kayang tanggapin. Hindi ko sinasabing madali. Hindi ko rin sinasabing ngayon din ay kaya mo na. Pero ito ang gusto kong sabihin. Kailangan mo itong simulan. Hindi para sa kanya, kundi para sa sarili mo. Kailangan mo siyang bitawan, hindi dahil hindi mo siya mahal, kundi dahil mas mahalaga ang kapayapaan mo. Dahil minsan, mahal mo pa pero kailangan mo nang lumayo. Kailangan mo nang itigil ang laban sa relasyong ikaw na lang ang lumalaban. May tinatawag sa psychology na closure loop. Ito yung cycle kung saan paulit-ulit kang nagtatanong kung bakit, naghahanap ng paliwanag, nagsusuri ng mga huling mensahe, iniisip kung saan ka nagkulang, umaasang bigla siyang babalik para lang sabihin sa'yo kung ano ang mali.
Pero anong nangyayari? Nauubos ka kasi minsan, hindi mo makukuha ang closure sa taong sumira sa'yo. Minsan, ikaw mismo ang kailangang magsara ng pinto. Ikaw mismo ang kailangang humarap sa salamin at sabihin, "Tapos na, hindi ko na ito lalabanan." At habang ginagawa mo yan, araw-araw, kahit may luha, kahit nanghihina ka, kahit may parte sa'yo na umaasa pa rin araw-araw, isa-isang binabawi mo ang sarili mong kapayapaan. Isa-isang pinipili mong maniwala na kahit hindi siya bumalik, may buhay pa rin na naghihintay sa'yo. Isang mas maayos, mas tahimik, mas totoo, at mas ikaw. Hindi mo kailangang maging okay agad, pero ang kailangan mo lang ay simulan mong tanggapin ang totoo. Tapos na kayo. At hindi mo na ito kontrolado. Pero kontrolado mo kung paano ka gagaling. Tandaan mo, hindi sa pagkawala niya nagtatapos ang mundo mo. Sa totoo lang, doon mo palang sisimulang makilala kung sino ka talaga. Tanggapin mong tapos na para sa wakas makapagsimula ka na. Ikalawang bahagi, alamin kung ano talaga ang nawawala. Ang tanong, pag iniwan ka niya, ano ba talaga ang nawala? Siya ba talaga? O yung idea ng kayo na nabuo mo sa isip mo? Kasi ganito, minsan hindi naman talaga yung tao ang iniiyakan natin, kundi yung routine na kasama sila, yung presence nila, yung attention na nawala. Hindi talaga sila ang mahalaga, kundi yung pakiramdam na may nagte-text sa'yo tuwing umaga. Kwentuhan ka tuwing gabi. May kasama kang manood ng Netflix kahit paulit-ulit na lang yung palabas. Minsan iniiyakan mo hindi dahil sobrang perfect siya, kundi dahil naging bahagi na siya ng araw-araw mo. Naging parte siya ng comfort zone mo at ngayon nawala na siya. Parang may kulang. Kasi nga may nawawala. Pero hindi ibig sabihin siya yun. Baka parte lang siya ng pattern na nakasanayan mo. Alam mo ba, sabi sa behavioral psychology, ang tao ay nag-a-attach hindi lang sa tao mismo, kundi sa mga ritual at emosyon na dala nila. Kaya kahit toxic na, kahit may mali na, nahihirapan pa rin tayong kumawala. Kasi attached na tayo sa pakiramdam, hindi lang sa tao. Subukan mong tanungin ang sarili mo ng seryoso. Nalulungkot ba ako kasi mahal ko pa siya? O kasi wala na akong kausap? O kasi takot akong magsimula ulit? Kasi kung honest ka talaga sa sagot mo, baka ma-realize mo na hindi pala siya talaga yung mahal mo, kundi yung comfort na dala niya. Ganito mo rin malalaman kung anong nawawala. Kunwari, wala na yung history niyong dalawa. Wala yung memories. Wala yung kilig. Wala yung first time namin dito. Favorite song namin yan. Lagi namin kinakain to.
Kung hindi mo na siya kilala at makilala mo siya ngayon, maa-attract ka pa ba sa kanya? Kung hindi mo na siya mahal sa alaala, siya pa rin ba yung gusto mong piliin? Ang daming tao ang naiipit sa isang imahe ng tao na nagbago na. Hinahabol nila yung dating version ng ex nila, yung sweet, mabait, laging andiyan. Pero ang totoo, hindi na siya yun ngayon. And the longer you chase that image, the longer you'll stay stuck sa illusion ng love, hindi sa realidad. Kaya sa totoo lang, kailangan mong maging brutally honest sa sarili mo. Ano ba talaga ang namimiss mo? Siya ba o yung feeling ng may kasama? Kasi kung ang hinahanap mo lang ay attention, companionship, presence, pwede mo yang makuha sa ibang tao, sa friends mo, sa pamilya mo, sa sarili mo. Pero kung pinipilit mong ibalik ang taong hindi na rin naman kayang ibalik ang dating siya, mas lalo ka lang masasaktan. Ito ang tanong na gusto kong iwan sa'yo. Kung may kapalit yung taong iniwan ka, pero yung kapalit ay kapayapaan, tulog na mahimbing, tahimik na puso, papayag ka ba? Kasi kung oo, ibig sabihin hindi siya talaga ang mahal mo, kundi ang pakiramdam ng may nagmamahal. At kung yun ang habol mo, baka oras na para ibalik yan sa sarili mo. Pangatlong bahagi, alalahanin kung bakit hindi naging kayo. Kapag naiwan tayo o nasaktan, automatic na iniisip natin, sayang. Sayang yung love story, sayang yung memories, sayang yung plano. Pero bihira nating tanungin ang sarili natin. Bakit nga ba hindi naging kayo? Hindi bilang paninisi, kundi para ma-realize mo na hindi lahat ng iniwan ay kawalan. Minsan, redirection siya, away from something that wasn't really for you. Ang problema, kapag umaasa pa tayo o nasasaktan, nagiging selective ang memory natin. Ang natatandaan lang natin ay yung magaganda, yung sweet gestures, yung tawanan, yung kilig. Hindi natin naaalala yung mga gabi na iyak ka ng iyak, yung paninikip ng dibdib tuwing hindi siya nagre-reply, yung mga away na walang resolusyon, o yung mga pangakong napako. Ang tawag diyan sa psychology ay rosy retrospection. Ibig sabihin, pinipili lang ng utak natin maalala ang maganda at binubura o minamaliit ang mga pangit. Pero kung gusto mong gumaling, kailangan mong balikan hindi lang ang kilig, kundi pati ang sakit. Kailangan mong alalahanin kung bakit kayo madalas mag-away, kung paano ka niya pinaparamdam na hindi sapat, Kung ilang beses mo siyang nilaban habang siya wala nang pake. Kung ilang beses mong tinanggap ang mga bagay na hindi mo dapat tiisin dahil lang takot kang mawala siya. At kung iisipin mo talaga ng buong buo, gusto mo ba talagang bumalik sa ganong cycle? Hindi ko sinasabing masama siyang tao. Baka hindi lang talaga kayo compatible. Baka mahal ka rin niya pero hindi sa paraang kailangan mo. At yan ang totoo. Minsan, mahal ka nila pero hindi sapat para piliin ka araw-araw. Kaya alalahanin kung bakit hindi naging kayo para hindi mo na gustuhing balikan ang isang relasyon na hindi mo na dapat tahakin. Gamitin mo yung sakit bilang paalala na kaya kayo naghiwalay ay dahil may mali. At kung pipilitin mong bumalik, parang sinasadyang mong ulitin ang parehong cycle ng lungkot at pagod. Kasi ang totoong healing ay hindi lang paglimot sa taong mahal mo, kundi pagtanggap sa mga dahilan kung bakit hindi kayo para sa isa't isa. Hindi para siraan siya, hindi para magalit ka, kundi para mapalaya mo ang sarili mo sa tanong na, bakit hindi kami nag-work? At ang sagot, dahil hindi lahat ng mahal natin ay para sa atin. Ikaapat na bahagi, i-unfollow, i-mute, i-disconnect. Sa modernong mundo ngayon, hindi lang yung pisikal na paglayo ang kailangang gawin mo. Kailangan mo ring mag-detox sa digital na mundo. Kasi kahit ayaw mong makita siya, literal mong sinusubukan mong makita ang buhay niya. Andyan lagi ang Instagram, Facebook, TikTok. Yung timeline mo punong-puno ng photos niya, comments niya, stories about being happy without you. Bawat like niya sa ibang photo mo, nagre-react na naman ang puso mo kahit ayaw mo nang makita. Ganyan simple mag-trigger ng sakit mo. Kaya dapat mo nang gawin. Unfollow, mute, block, delete, whatever makes sense para mawala ang temptation. Hindi mo kailangang maging bitter. Hindi mo rin kailangang maging malupit. Pero swak na swak sa therapy, hugasan ang environment mo para makamove on ang isip mo. Sabi ng mga eksperto sa behavior science, kapag paulit-ulit kang ini-stalk siya, nagbibigay ka pa rin ng dopamine sa sarili mo. Sabi rin nila, you can't heal what you don't let go. Kaya may practical step-by-step strategy tayo. one. List down lahat ng social accounts na ginagamit ninyo. F B, I G, TikTok, Messenger, kahit email. two.
For each account, unfollow or block. Hindi mo kailangan explanation, baka bitter ako. Hindi yan kailangan. It's about cutting ties. Three. Mute notifications from mutual friends. Kasi minsan kahit wala si ex, basta may nakita ka, trigger na agad. Four. If andyan pa rin, praning ka pa rin, yun ang sign na hindi ka pa handa. Repeat the above again. Five. At mahigpit, delete post o photo ninyo permanently. Ikalimang bahagi, ilabas ang sakit, huwag ibaon. Alam mo kung bakit matagal gumaling ang sugat mo? Kasi hindi mo siya hinayaan dumugo. Hindi mo siya hinayaang umiyak. Ang ginawa mo, kinain mo, tinago mo. Pinilit mong ngumiti kahit gumuho na yung mundo mo. Pinilit mong maging okay kahit hindi ka pa handa. Nagpost ka pa ng happy and healing photo sa feed mo kahit sa loob-loob mo, basag na basag ka na. Pero ito ang totoo, hindi mo malalampasan. Ang sakit na hindi mo muna hinayaang maramdaman. Ang sakit, para yang virus kapag hindi mo nilagnat, hindi mo alam kung may impeksyon. At kung hindi mo ginamot, hanggang sa kahit nakatayo ka pa sa labas, sa loob mo, may internal bleeding na, emotional bleeding. Kaya wag mong ibaon. Hindi mo kailangang maging matatag twenty-four seven. Hindi mo kailangang magpanggap na hindi ka apektado kasi normal na masaktan. Ang mahalaga ay ilabas mo yan, lalo na umiyak ka. Kung kailangan mong umiyak habang nakatalukbong sa kumot, gawin mo. Kung kailangan mong sumigaw sa unan mo, sige lang. Kung gusto mong isulat sa journal lahat ng gusto mong sabihin sa kanya, kahit hindi mo naman talaga ipapadala, isulat mo. Kasi pag hindi mo yan ginawa, dadalhin mo yan habang buhay. Hindi mawawala ang sakit sa katahimikan. Nawawala yan sa pagharap. At hindi lang yan tungkol sa pag-iyak. Pwede mo ring ilabas ang sakit sa mga healthy na paraan. Mag-journal ka, maglakad, mag-drawing kahit stick figures lang, mag-record ng voice note na para sa sarili mo lang. Alam mo bang may study sa Harvard na nagsasabing ang pagsasalita ng nararamdaman kahit walang audience ay tumutulong sa brain mo na i-process ang trauma? Kapag nilalagay mo sa salita ang sakit, parang unti-unti mong binibigyan ng anyo ang gulo sa loob mo. At kapag may anyo na siya, mas madali mo nang tanggapin at bitawan. Kung tinatanong mo, hanggang kailan ako masasaktan? Ang sagot, hanggang hindi mo hinaharap yan. Kasi kahit lumipas ang panahon, kung hindi mo to ilalabas, para ka lang nagtatago ng basang damit sa drawer, hindi nakikita, pero unti-unting nangangamoy. Huwag mong ikahiya ang pagluha.
Huwag mong ikahiya ang pagkabasag. Ang pagkabasag ay bahagi ng pagtibay. Kasi minsan, kailangan mong gumuho para buuin ang sarili mong hindi na siya ang pundasyon. Tandaan mo to, ang pag-iyak ay hindi kahinaan, ito ang pagbibinyag ng bagong ikaw. So please, huwag mong ibaon. Huwag kang matakot sa sakit. Yakapin mo siya, damhin mo siya, at kapag naluha mo na lahat ng dapat iluha, mararamdaman mong kahit papaano, mas magaan ka na. Hindi dahil nakalimutan mo siya, kundi dahil tinanggap mo na. At doon nagsisimula ang tunay na paghilom. Ika-anim na bahagi, tumanggap ng katotohanan. Hindi kayo para sa isa't isa. Ang isa sa pinakamahirap tanggapin sa isang breakup ay yung simpleng katotohanan na hindi talaga kayo para sa isa't isa. Kahit gaano mo siya kamahal, kahit gaano ka nagsakripisyo, kahit gaano ka nagpakatatag. Kasi sa totoo lang, love is not always enough. Minsan, kahit pareho kayong may feelings, hindi pa rin sapat. Minsan, may mga taong dadaan lang para turuan ka, hindi para samahan ka habang buhay. At minsan, kahit anong kapit mo, kailangan mong bitawan. Dahil pag hindi mo binitawan, ikaw ang tuluyang mawawala. Ang pagtanggap ay hindi biglaan. Hindi mo lang masasabi sa sarili mong, "Okay, tinatanggap ko na, tapos mawawala na ang sakit." Hindi ganun. Tinatanggap mo yan araw-araw. Tuwing umaga na wala na siyang text. Tuwing birthday mo at wala na siyang bati. Tuwing gabi na naiisip mo pa rin siya, pero hindi mo na siya kailangang tawagan. Tanggapin mo na na hindi lahat ng minahal mo ay mananatili. Hindi lahat ng inalagaan mo ay magtatagal. At hindi lahat ng minsay tayo ay panghabambuhay. Pero huwag kang mawalan ng loob. Dahil ang pagtanggap ay hindi pagkatalo, ang pagtanggap ay pagpili ng kapayapaan kaysa sa ilusyon. Ang pagtanggap ay pagsasara ng pintuan para makapasok ang bagong simula. Minsan kasi, kaya ka hindi makamove on kasi may bahid pa ng pag-asa. Umaasa ka na baka magbago siya. Baka maisip niyang ikaw pa rin pala. Baka balikan ka niya kapag ready na siya. Pero ito ang totoo, baka hindi na. At baka hindi rin dapat. Tanggapin mo, hindi para masaktan, kundi para makalaya. Dahil habang nakatali ka sa baka, hindi ka makakapasok sa meron. Habang umaasa ka pa rin sa pabalik, hindi ka makakakita ng taong para talaga sa'yo. At oo, mahirap. Kasi sanay ka na sa kanya. Alam mo na boses niya o ugali niya, paano siya magalit, paano siya ngumiti, paano siya magpaalam. Pero tandaan mo, ang sanay ay hindi laging tama. Ang pamilyar ay hindi laging para sa'yo.
Kaya ngayon, hayaan mo, hayaan mong matapos. Hindi dahil hindi naging maganda, kundi dahil tapos na ang role niya sa kwento mo. Isara mo ang kabanatang yon, hindi para kalimutan, kundi para magpatuloy. Kasi habang hindi mo tinatanggap na tapos na, paulit-ulit kang mabubuhay sa pahina ng nakaraan. Kahit matagal nang lumilipat ng libro ang buhay mo. Sabi nga nila, acceptance isn't saying what happened was okay. It's saying, I'm not going to keep hurting myself by holding on to it. Ngayon, sabihin mo sa sarili mo, oh, mahal ko siya, pero tanggap ko na, hindi talaga kami para sa isa't isa. At ayos lang yon, kasi darating ang panahon, mararamdaman ko kung sino talaga ang para sa akin. At mararamdaman niya rin yon sa akin. Ikapito na bahagi. Muling buksan ang puso sa tamang panahon, sa tamang tao, ang pag-ibig, kahit paulit-ulit tayong masaktan, palagi pa ring bumabalik. Kasi sa puso ng bawat tao, may instinct tayong magmahal. Maging totoo, maging malambot. Kaya kahit ilang beses kang mabigo, yung puso mo, lalaban at lalaban ulit. Pero ang tanong, kailan at para kanino? Ang sagot? Kapag handa ka na, hindi dahil may kulang, kundi dahil buo ka na. Muling pagbubukas ng puso ay hindi dapat pagmamadali. Hindi yan escape route. Hindi yan rebound. At lalong hindi yan panakip-butas. Dapat pag dumating ang panibagong pag-ibig, dala mo na ang lahat ng leksyon mula sa sakit. Hindi para itapon sa bagong tao, kundi para protektahan ka na this time. Paano mo malalaman kung ready ka na? Kapag hindi ka na naghahanap ng savior. Kapag hindi mo na gustong punan ng iba ang kakulangan sa'yo. Kapag mahal mo na ang sarili mo kahit mag-isa ka, at kapag dumating siya ang tamang tao, hindi siya magiging solusyon. Hindi siya magiging sagot sa lahat ng tanong mo. Pero siya yung magiging kasabay mong sagutin ang buhay. Dahan-dahan, sabay, hindi pabigat. Hindi siya perfect. Hindi rin magiging smooth lahat. Pero mararamdaman mo, hindi mo na kailangang ipaglaban ang sarili mong halaga. Kasi sa kanya, sapat ka. Hindi ka sobra, hindi ka kulang, hindi ka kailangang baguhin. At higit sa lahat, hindi mo kailangang ipilit. Dahil ang tamang tao, darating yan hindi para guluhin ka, kundi para patunayan sa'yo na kaya ka pa ring mahalin ng buo. Kahit basag ka noon, kaya niyang yakapin yung parts mong hindi na kinaya ng iba. Hindi dahil kailangan ka niya, kundi dahil pinili ka niya at hindi mo kailangang hanapin siya. Hindi mo kailangang lumuhod sa tadhana. Ang kailangan mo lang, ayusin ang sarili mo, Mahalin mo ang buhay mo at hayaan mong ang pag-ibig na para sa'yo ang siya mismong makatagpo sa'yo. Sabi nga nila, don't rush love. It will find you when your heart is ready, your wounds are healed, and your soul is glowing. At ngayon, ikaw na yon. Pinagdaanan mo na lahat. Naluha, nasaktan, natuto, bumangon. Hindi mo man agad maramdaman. Pero araw-araw mong pinipiling magpatuloy. At yon ang dahilan kung bakit isang araw makakatingin ka sa mata ng bago mong minamahal. At masasabi mong, salamat dahil dumating ka. Pero higit sa lahat, salamat sa sarili kong piniling bumangon para handa akong mahalin ka ngayon. At kung nakarating ka sa dulo ng video na to, salamat. Ibig sabihin, pinili mong unti-unting ayusin ang sarili mo. Pinili mong unawain ang sakit, hindi takbuhan. Pinili mong hindi lang basta mag-move on, kundi mag-grow on. Ang pagmamahal ay hindi laging masaya. Minsan, ito rin ang magtuturo sa atin kung paano mahalin ang sarili. Minsan, ang taong akala mong forever, siya pala ang magtutulak sa'yo para matutong maging buo mag-isa. Pero tandaan mo to, walang nasayang, walang mali, walang sayang na oras kung sa huli, nahanap mo ang sarili mo. Kaya ngayon, huminga ka, ayusin mo ang balikat mo, lakaran mo ulit ang buhay mo, hawakan mo ulit ang direksyon, kasi hindi dito natatapos ang kwento mo. Sa totoo lang, dito pa lang nagsisimula. Kung gusto mong mas marami pang ganitong videos, ‘yung hindi lang basta kwento kundi yakap din sa puso mo, huwag mong kalimutang mag-like, mag-comment ng hindi ako nag-iisa, at syempre, mag-subscribe para sama-sama tayong bumangon at magmahal ulit sa tamang panahon, sa tamang paraan, at para sa tamang tao. At lagi kong paalala sa'yo, hindi ka mahina dahil nasaktan ka. Mas malakas ka dahil pinili mong maghilom. Hanggang sa susunod, ingat ka palagi, kaibigan.